Hello Pisces! Kamusta? Ito na po ang inyong reading for April twenty twenty-four. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Dito muna tayo sa inyong tarot card reading para sa mga Pisces ngayong buwan, April twenty twenty-four. Ano maiwan natin para sa kanila? Message? Okay. So, spread lang po natin ang bawat isa. The Magician ay narito. Four of Cups reverse. The Six of Cups. Eight of Cups reverse. The Nine of Wands. Okay, lagay na lang natin dito. Nine of Wands reverse. The Judgment card. Okay. Pisces, April twenty twenty-four with the Magician. Magiging magical ang buwang ito. I-claim na natin na, kumbaga, magaan, masaya, mag-e-enjoy sa kabila nung, ayan, hindi pagkaimbaan, <laughs> hindi pagkapantay, may ilang imbalances na naman si Moonchild. Wala lang, wala namang perfect situation, relation, di ba, relationship. Pero andito yung Magician. Meaning to say, mamamahika mo to. Mamamahika. Kompleto rekado ka, Pisces. Kumbaga sa ulam, lahat ng rekado nasa iyo na. Ayan, lalong sumasarap. Okay? Hindi mo pa man ito ma-realize sa iyong sarili, pero meron kang kakayanan. Meron kang power. Ano man ang pwede mong maramdaman this month, mapanghahawakan. Kasi nga, meron kang lakas. May pag-init, okay, sa iyong buhay, unang-una na. Relasyon, family sector, trabaho, pera. May pagkaklaro, or maybe isang message po ito na papaangatin para sa iyong sarili. Kumbaga, yes, susundin ang sinasabi ng iyong puso as a Pisces, very intuitive kayo, magaling kayong makiramdam. But at the same time, gagamitan ito ng iyong utak, ng iyong isip. Ipoproseso ito nang hindi ka nagmamadali or napapangunahan ng kung anumang pakiramdam. Okay? Ito palang unang-una. This is the best month for you to start something for yourself. Something na kung saan maipapakita mo pa, maipapamalas mo ang iyong mahika, ang iyong kakayanan, yung iyong mga natural na abilidad. If ever meron man para sa ilan sa inyo, guys, type a general message. Just only take what resonate.
Meron kayong mga nais gawin, pero somehow hindi nyo ito napapahintulutan sa inyong mga sarili dahil napapangunahan kayo ng kaba, ng takot, or ng kawalan ng sapat na tiwala. Then ito, maybe this is a sign na huwag, okay, huwag kang magpatalo doon sa emosyon na yan, doon sa ilang negativity. Kasi meron tayong nakikita na sa true lang, merong success. May higit na magandang potensyal para sa inyo. The Judgment card, dito merong kaliwanagan. Gaano man minsan ito sinusubok kayo ng buhay. Gaano man andyan yung pagsubok na parang hindi mo kayang panghawakan. Kung meron kayo ilang napurnada talaga na ilang plano, pag-aksyon, then this month, maybe this is an indication to try again. Okay, huwag kayong susuko. Dahil kahit pa sa mga pagkakataon na parang iniiwanan kayo nung salitang imposible, imposible na eh, ay posible pa pala. Kasi nga, easy peasy to. Okay, kaya nyo to. Andito yung, yung drive, yung energy. Siyempre po, tutulungan ng sarili na mapaangat yan, okay? Sundin mo kung ano yung pakiramdam mo na alam mo para sa'yo. Kung ano tong nagpapainit sa'yo na higit mong mapaangat ang iyong kakayanan pa. Okay? Yung pakiramdam dito ay parang kumpleto ka. Or isang mensahe na kailangang marinig na ikaw ay kumpleto, Pisces. Kahit pa sa mga panahon ng pagkakataon na parang kulang ka. Alam mo yon? Kasi sa hirap ng buhay, di ba? Andyan yung ups and downs, highs or lows ng life. Kinukulang tayo sa income. Pero sa mas practical, speaking of income, kung meron kayong ilang bayarin, ilang expenses na kakaharapin na very normal, halos buwan-buwan meron tayong binabayaran, di ba? Matutugunan, maharap, makukumpleto mo to. I-claim na natin yan. Or kung meron kayong pagkakautang, okay, or reversal tayo every time. Kung merong pagkakautang sa inyo, merong parating. Meron at meron kayong matatanggap. Merong solusyon. If ever kailanganin nyo ng money, meron, merong, ayan, merong income, merong money, merong pagtugon doon sa kakulangang ito. I-claim na natin yan para sa inyo. Lalo pa kung meron kayo talagang hinihintay na pera mula sa ibang tao. Papasok to. Claim na natin this month. Although, astrologically, I will be honest, kasi itong si Planet Mercury will go on retrograde for the whole month of April. Dito, merong ilang delays, okay, ilang glitches. Pero parang iwanan tayo dito sa iyong baraha na huwag kang pangunahan ng pangamba. Positive lang tayo na magiging maganda yung flow, especially when it comes to your finances. Kasi andito na ang judgments.
Meron tong magandang or positibong potensyal. May pagkaklaro. Okay? Other messages, kung hindi man yan mag-apply para sa inyo, just only take what resonate po. Pagdating sa inyong mga relationship, family, personal na kapareha, or even your friendship, or ilang uh, relatives, the Six of Cups ay narito, Eight of, Eight of Cups reverse. Maaaring meron ditong reconnection, reunion, kahit over the net lamang po. Maaaring merong magbalik mula sa nakalipas. Okay? Or merong pag-uusap, ayan. Kahit over the internet, guys. At dito, magkakaroon kayo ng, alam niyo yun, get together. Mabibigyan kayo ng pagkakataon na mag-reminisce, ayan, or balikan ang nakaraan. It could be an ex. For some of you, I will be honest, merong magbabalik. Or meron at merong susubok muli. Muling ibalik. Ganon. Hindi. Pero yun talaga yung umaangat dito para sa ilan. Other messages, if ever hindi pa rin yun mag-apply, may renewal, guys, sa relasyon man or sa ilang malapit sa iyong puso. Kumbaga, lalo pa kung nagkaroon kayo ng tensyon nitong mga nakalipas na buwan or taon, mabibigyan kayo ng pagkakataon na magkasundo, okay? Or mabigyan ng magandang closure for some of you ang inyong pagsasama. I mean, lalo pa for some, sabi ko nga, na may kaugnayan sa nakaraan. Para sa ilan, dahil kumpleto rekado tayo dito, para sa inyo, nasa inyo na ang lahat na magician. Iba-iba tayo ng paraan kung saan kayo higit na mas magiging masaya or mag-i-enjoy. Maaring ito ay may patungkol sa travel or sabi ko nga yung get together, bubuo kayo ng bagong memories, magaan lang, yung energy ay narito na positive lang. Ini-encourage ka ng baraha to stay optimistic at hanggat kaya, put yourself out there, Pisces. Yung presensya mo lang eh. Kahit ikaw lang, may pag-spark, may pagka-magical. So, hindi lang ikaw yung may inspired dito. Pero kahit hindi mo pa man ma-realize sa iyong sarili, pero nagiging inspirasyon ka ng ilang tao sa iyong paligid. Okay? So, deserve din ang mag-enjoy, have fun this month. Bigyan mo ng pagkakataon ng sarili na sa kabila nitong ilang hamon ng buhay, ay patuloy kang bumabangon, patuloy kang nanlalaban, patuloy kang sumusubok. Okay, kuha tayo ng pinaka-final final advice para sa mga Pisces this month. Ano maiwan natin para sa kanila?
Okay. Uy, discovery. Comfort. Meron at meron pang madidiscover sa tao man ito, sa relasyon, sa sitwasyon, posisyon, purusyon, or sa iyong sarili. Meron at meron ka dito ang matututunan pa, madidiscover na kakayanan mo na, ay, kaya ko pala, kaya ko pa pala, magagawa ko pa. Ayan, meron at meron kang matututunan ngayong buwan. So sabi ko nga, put yourself out there. Huwag kang magstay sa iyong comfort zone, pero andito ang comfort. Or maybe isang message talaga. Kung nanaisin mo muna at one point na mapag-isa dito sa comfort or dun sa matatawag mong safe zone, gawin yon. Kung saan ka, kasi iba-iba tayo ng paraan kung paano tayo mag-recharge ng energy. Okay? Kahit sa comfort na ito, meron at meron ka ditong matututunan eh. I mean, meron at meron kang maiisip, marirealize sa iyong sarili. Maybe isang indikasyon din to why I'm getting a message na sa paraan mo kung paano ka magre-relax, kung saan na yung, andito yung comfort, komportable ka lang. Diyan ka mas makakadiscover pa nung pwede mo pang magawa. Nung mga gusto mo pang bigyan ng pag-aksyon. Okay? Meron at merong discovery this month para sa inyo. Meron at meron pa kayong malalaman, mapupuntahan, madidiscover, mabibuild niyo pa yung inyong mga sarili, yung sense of self na meron kayo. Patuloy na meron life lessons na napakaganda. Patuloy na aral sa buhay ang naghihintay para sa inyo ngayong buwan, April twenty twenty-four para sa inyo, Pisces.